Yo, what's up mga ka-idol? Ngayon meron po tayong ayusing doorknob. Uh, for today's video po. For today's video is mag-aayos tayo ng doorknob. Ito po. Ayan. Kasi kaninang umaga, uh, tanggal na po dito yung banda yung ano niya. Parang yung naglalak. Ganito po, dito. Ayan. Ito po. Ayan. Tanggal na po, tumalsik bigla. Kaya ngayon, hindi na po siya mare-repair. Kailangan po natin siyang palitan na. Ayan. Ngayon, tuturo ko po sa inyo kung paano tanggalin yung sirang doorknob, tsaka kung paano pagkabit ng bagong doorknob. Yan. So, uh, tutok lang po kayo mga ka-idol at tuturo ko po sa inyo kung paano gawin yan. Yan mga ka-idol, ito po yung sirang doorknob. Ayan. Ayan. Ayan, meron po yan dyan dalawang screw. May tinanggal ko na po yung dalawang screw. Ayan. Ito po yung part na tumalsik. Ayan, ito po. Ayan. Tapos ito na po, parang may nabasag sa loob. Ayun mga ka-idol, ito po yung papalit nating bagong doorknob, kulay ginto. Para para po ano, rich kid. What? <laughs> Ito po, ah, uh, ayan. Ayan, bago natin kakabit. Ayan po, so yung una natin gagawin ay tatanggalin muna natin yung, yung dito po sa likod. Ayan. Tanggalin po natin to. Kung may mapapansin kayo dyan, meron po yan dyan parang yan, lock na maliit. Ito po, sa butas na yan. Tutusukin lang po natin yan ng matulis na bagay. Saka hihilahin po natin tong knob. Yan. So, kuha lang po ako ng matulis na bagay. Yan mga ka-idol, ito po <laughs> nakuha ko matulis na bagay. Yan, yung kakasya dito sa butas. Yan, so tutusukin lang po natin yan. Diin. Ayun. Yan, kita mo, tumunog. Tsaka nung pagkatapos na tusok, hilahin na po natin to. Ayan. Tanggal na po siya. Ayan, first step po. Tanggalin natin tong knob. So pagkatapos nyo master, natanggal na yung mga, yung mga, natanggal na yung knob dito. Ito naman, idol. Yan. Iniikot lang po ito dahil titread lang po ito na klase na doorknob. Ikutin, ikutin hanggang sa matanggal. Ayan. Hop. So ayan master, tanggal na mga ka-idol. Okay. Ayan mga ka-idol, ito na po yung tsura niya. Natanggal po natin yung knob tsaka yung parang cover dito sa likod. So may napansin kayong dalawang screw. Yan po agad yung tatanggalin na natin. Dalawa lang po yan, isa sa taas, isa sa baba. So yun mga ka-idol, tanggalin na natin yung dalawang screw. Taas tsaka sa baba. Yan, luwagan nyo lang. Taas ulit.
Okay. Yun. Ito po kahaba yung screw niya. So pag natanggal na po yung dalawang screw, pwede na po itong tanggalin. Itong isang cover. Idol, tanggal na po. So ito na po mga ka-idol yung tsura niya sa loob. Ayan, natanggal na yung pinaka yung mga cover niya. Ayan, sa labas, wala naman tayong ginalaw sa labas. Okay. So sa labas, ah, uh, dito, ikutin din natin dito para lumuwag. Kasi di-thread lang din to. Ayan. Ayan na. So pagkatapos nun, natanggal na, hilahin mo lang yan palabas mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, hilahin lang to palabas. Ayan. Ayan, ka-idol, tanggal na. Hinila lang palabas, no? So pag natanggal na to, mga idol, pag natanggal na tong pinaka doorknob, eh, ito naman yung tatanggalin natin. Ayan. Hilahin lang din yan. Hugutin lang po. Ayan. Hilahin lang po ito mga ka-idol. Ayan. Tinanggal ko na pala yung dalawang screw niya kanina. Ito, dalawang screw. So ito, hilahin lang natin palabas. Ayan. Ito po yung sira. Ayan. Sana kung mayroon ako nahanap na ganito. Kaso wala akong nahanap. Mahirap humanap ng ganito lang yung papalitan. Kailangan isang set talaga. Ayan mga idol. So ayun na mga idol, tanggal na yung knob, doorknob. Tanggal na yung naglalak dito. So ikakabit natin yung bago nating bili na doorknob. So ito mga ka-idol, ito yung bago nating doorknob, kakabit. Unahin muna natin kabit itong maliit. Ayan. Ito na, yun, papasok lang muna natin dyan. So mga ka-idol, ito muna yung una nating ilalagay, kakabit. So yung pagkabit nito, kung saan yung naka-slant, dapat doon po yan sa labas. Mga ka-idol ha, tandaan nyo yan. Ayan. So ganyan lang yung pagkabit niyan mga ka-idol. So ito na yung bagong doorknob na ikakabit. Kung mapapansin nyo, meron din dyan butas na maliit. Yan din po yung tutusukin natin para matanggal muna to. Uh, ganyan lang mga ka-idol ha. Yun. Ayun. So yun na mga ka-idol. Tanggal na rin. Ganyan na po yung pagtanggal. Tapos niyan, tanggalin natin yung cover. Yan. Kung mapapansin nyo po, yung isang cover ay nakadikit dito. Hindi siya thread, hindi siya threaded katulad nung kanina. So dito, may napapansin kayong parang kanal dito. Ayan, ipapasok natin to yung yung parang ano rin dito, yung pinaka Ito mga ka-idol. Yan. Mapapansin nyo yan. Kailangan ito pumasok dito sa butas na yan. Yan, sa kanal na yan. So, paano natin gagawin yan? Papakita natin ngayon. Yan, mga ka-idol, papasok na natin. Kailangan ma-shoot yan dyan. Ayan. Ayan. So, yun master, mga ka-idol. Pumasok na siya sa pinakakanal niya. Kita nyo, gumagalaw na siya. Yan. So, pwede na natin ilagay yung cover dito. So, kanina, ito yung cover niya. Yan. Tanggalin muna natin yung nakadikit sa loob. So, ito na mga idol, napaghiwalay ko na siya. Bali, sinungkit ko lang din siya ng flat screwdriver para maghiwalay ito. Pakabit na natin tong isa. So, kung ganito yan kanina, ibig sabihin, so ganito rin. So, tutok lang natin yung dalawang butas na paglalagyan ng screw. So, kabit natin yung dalawang screw. Okay, na natin sa taas. Ayan natin. Ayun. Ayan, kumagat na. So, isa naman sa baba. Ayan. Gamitan natin ng screwdriver. Phillips screwdriver. Ayan. Ito malambot yung sa taas. Baba, medyo matigas. Ayusin natin. So, yun mga kaidol, naikabit ko na yung dalawang screw. Nagpitan ko na siya. Tsaka nilagay ko na rin dito yung dalawang screw. Taas baba rin. Yun lang mga kaidol. At ngayon, kakabit na natin yung cover niya, pinaka-cover. So kung mapapansin nyo yung, yung sa cover, merong kanal. Ayan. Ayan. So dito natin siya tatapat. Ayan. So kanina may thread dito. Ngayon walang thread. Bali ipit lang. So tapat lang natin yung kanal dito. Pasok lang. Ayan. Tapos diin lang mga kaidol. Ayan. So okay na yun. Ayan na mga kaidol. Okay na yan. Hmm. Ngayon, pagkatapos niya, syempre yung pinaka-knob na. Ito na siya mga kaidol. So, ito, may nakikita kayong butas. Op, yeah, ano natin.
Ayan, meron kayong nakikitang butas dyan. Ayan. Tatapat lang din natin yan kung saan natin tutusukin. Ayan, dito tayo tutusok, no? So, yung pagtanggal, tusok. Pagkabit, tusok pa din. Yun. So, pasok na natin. Tapat lang natin doon. Ayan. So, ayan. Nakalapat na. Medyo matigas. Ayan. So, pag ganyan, tutusukin natin yan mga ka-idol. Ayan, tusok din yan mga ka-idol. Yun mga ka-idol, pagkabit, tusok. Ayan, tusukin natin to. Okay. Ganun lang mga ka-idol. So, subukan na natin.
I cannot do it, baby, just say yeah.
Yun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh.
Romeo, baby, you know I
Natin. Ayun. Ayun mga ka-idol, su-, subukan din natin yung susi niya. Tatlong susi. Yung mga ka-idol, tapos na natin tanggalin yung sirang doorknob. Tapos na natin kabit yung bagong doorknob. Marami pong salamat sa pagtutok nyo hanggang sa uli. Sana meron kayong natutunan. Marami pong salamat. Paalam!